Sa kaliwa't kanang diskusyong nangyayari sa bansa, mahalaga para kay Tatay Pablo na marinig pa rin ang bawat panig. Kaya naman, hindi raw ito kaagad-agad nagpapadala sa mga haka-haka na anyay nagdudulot ng sigalot.
Mga supporter dapat padaanin natin yung batas, yung proseso. Yun ang kailangan. Kasi walang kwenta yung pero mong nagkakagutom ka doon sa daan na nagsigaw-sigaw. Ang pinipressure mo doon yung gobyerno natin din, yung proseso dapat lumakad. Oo. Kung tinitignan ko yung pro Duterte, andyan naman, yung pro-government naman o pro-PBBM naman, andyan ulit. Hayaan mo lang silang magrally hanggat gusto nila. Ang importante, payapa.
Ito'y sa tumitindi pang sigalot sa pagitan ng mga taga-suporta ng administrasyon at ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaresto noong March 11 sa NAIA. Nito lamang March 22, kasamang Alyansa para sa Bagong Pilipinas Rally sa Santa Rosa, Laguna, nanawagan ang Pangulo ng pagkakaroon ng kapayapaan at pagkakaisa ng mga Pilipino.
Samahan niyo po kami at magkaalyansa rin tayo, magkapit-bisig po tayo at sama-sama po natin pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Magsama-sama po tayo, magtulungan po tayo, mag-alyansa po tayo muli upang ipagpalabanan ang kahirapan, upang labanan ang krimen, upang labanan ang mga drug lord na pumapasok dito sa Pilipinas.
Ayon sa Pangulo, ang tunay na solusyon sa kaliwa't kanang hamon ng bayan ay nakaangkla sa maayos at makatarungang pagpapatupad ng batas, pagbalangkas sa mga epektibong pulisiya, pagtutok sa trabaho at kabuhayan. Dagdag pa niya ang paggiit ng Pilipinas sa mga teritoryong sakop nito.
Kapaglaban natin ang ating mga karapatan sa pamamagitan po ng diplomasya at ng dignidad ng Pilipino. Hindi natin isusuko kahit isang pulgada ng ating teritoryo na hindi tayo kailangan sumunod sa kahit sino pang dayuhan, kahit pa sila ay makapangyarihan at nananakot sa atin. Tayo po ay mga Pilipino at may panindigan at paninindigan po natin na tayo ay may karapatan na ipagtanggol ang ating minamahal na Pilipinas.
Sa ganitong paraan daw, matitiyak ang mas konkretong hakbang sa mas maunlad, matatag at maliwanag na buhay para sa mga Pilipino. Jose Robert Inventor, RNG News.